guys. Good morning mga idol. Ito po, kain po tayo. Ito po, mula. Bago may kalamansi. Tapos, sili. Ito po, sili. Ito po, silid. Hmm. Ito po, isasaw sa pag Sili. na siya natin tapos kanin yan po yan okay. guys bagong sili yan po sili po kain po tayo Almasal.

polyester hmm. ah, sabi nyo scam yan po hmm. yeah, isa tau sa lahat hmm. Shout out, po pala sa Bulacan sa, sa dito sa Mindoro shout po yan po hmm. kaya sa so, so kamay po tapos gulay talbos ng kamote <coughs> yan po guys namin mag-asawa yan kasi pa mo na pa ahem <laughs> um, ayaw kami papaya mm. papaya po tapos talbos tapos bagoong tapos sili Naubos na po yung <coughs> Yun po, Yun po yung sili. Mm. Sili po. Tapos mm. sili. Tapos mm. sili. po. po. Nagbagoong. Uh, hmm. Kain po tayo. Apo, talbos. ah welcome to my vlog pala po. Yan. Ito po yung aking anak. Si si vlog. Si vlog TV. Si Aileen. Yan po. Hmm.

ano, Nakain po kayo ng buto. Buto ng kanita. Papaya po. Ng papaya. Ito po oh. Nandang ka. Ano bang bagong? Ano? po. Hello po. Shout oh. po. Ito po. Nakain po kayo nito. Hmm. Ito po. Buto ng papaya. Si Papa po nakain dito. Inunok po. Gamot po yan anak. Gamot yan po ito. Ng papaya. Ito po niya po ng kalamansi. <coughs> yung bagoong. Yan po. Ha? At tinalo-halo. Yeah. Sarap po magkamal. Baka ganito. Yan po guys. Ah. Uh, pa. Ma? Nilana po yung pula. Mm. Yummy. Guys, maraming salamat po. sa to, po, po pala sa inyong lahat. Yung friend ko, shout out. Yung mga napapadaan, maraming salamat po sa inyong lahat. thank you very much and God bless.